Magbitbit tayo nitong kahoy guys. Oh. Saan ang dadaanan ko? Dadaanan namin. Maputik. Ayan. Dahan-dahan. Tay. Madulas. Ow! Oh. Iya. Dito na tayo daan. Dito. Dito na ang daan namin. Ayan, yung kinuha naming mga kahoy, ipil-ipil.
Pagod.
Oh. Oh. Ayan siya guys. Yan yung gagawin namin panggatong pag wala kaming gasol. Yan, patutuyuin muna namin. Pagod nga lang manguha ng panggatong. Oh, napagod yung isa ko oh. Ha? Ano yan?
Kaya mo.
Ano laman yan? Ay, itlog. Hindi kita. Ayan siya guys. Ang daming itlog. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Oh, itlog ng manok. Ayan siya, oh. Sarap niyan, ilaga. Ang daming itlog. Ang sarap ilaga niya.
Tapos na kami nanguha ng panggatong guys. Ayan na siya. Madami. Patutuyuin namin yan. Yan. Para pag emergency walang gasol. O, may panggatong na kami. Yan. Pag tuyo na. Kasi maganda panggatong yan pag yung tuyong-tuyo na. Ayan o. Patutuyuin muna namin yan.
Dali mo na itong iba. Ito.
Doon na, dadalhin.
Oo.
Oh, ito na to.
Ito, yung isa. Dali mo.
Dadalhin na lahat.
Dali mo. Paano kaya kasi?
Hilain. Hilain lang naman yan.
Ay, ay.
Aray! <laughs> Oh.
Ah, tanga, tanga.
Kaya yan. So, nagsabing hindi kaya. Oh. Oh, diba? Kaya yan. Aray ko, naipit nga yung kamay ko eh. Dadalhin na namin dito sa kabilang bahay.
Dito. Dito, dito, ay.
Baliktad.
Ka.
<laughs> May pagka. <laughs>
Ay.
Ewan ko sa'yo rin. Wala talagang alam. Diba ang dumi ko? Ayan na siya. Tapos na.